Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back po muli sa ating channel na kung saan itong ating magiging topic ngayon ay continuation po, kaya magkakaroon po tayo ng part two patungkol po dito sa bautismo sa tubig ay kailangan sa kaligtasan. At ito po ay naging topic natin dito sa part one. Kaya ito po ay magiging part two kasi nga po meron pong nag-request na magkaroon po ng part two. Maaaring nabitin po sila sa ating uh, pag-aaral at narito patuloy natin bigyan pa ng malawak na pangunawa itong mga bagay na ito na ating pag-aaralan. At doon sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, kayo po'y welcome na welcome sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Kaya kung ikaw ay bago, hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe now sa ating channel. Ngayon, balikan po natin ito para maintindihan natin na kung saan ay marami talagang mga iglesia ngayon ay ginagawang ritual ang pagbabautismo sa tubig. Bagamat, yan ay uh, natapos na po sa panahon po ni Juan Bautista. Ganun pa man, dahil nga tayo ay naglilinaw sa mga bagay nito at maliwanagan tayo, ngayon po ay bigyan natin din ng linaw itong mga nagbibigay sa atin ng komento. Lalo-lalo na po dito kay Celso, basahin natin. Sabi niya, ang water baptism ay mahalaga din, ngunit mas upgraded yung bautismo sa ngalan ni Hesukristo o bautismo ng Espiritu Santo. Pagpatuloy pa natin, paano tanggapin ang bautismo ng pangalan ni Hesukristo? Parang gumawa siya ng sarili niyang doktrina, paano daw tanggapin? Okay, pagpatuloy natin. Ang sabi niya, magsisi, sumampalataya, at sumunod sa lahat ng aral ni Kristo. Tapos, ito pa, tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas at kilalanin ang kanyang kamatayan sa krus. O, yun ang kanyang gustong uh, i-ordain sa kanyang mga membro. At ito pang huli, higit sa lahat, magtiwala o sumampalataya tayo sa Diyos, sa Dios Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang tanong, may ganyan bang pangangusap? May ganyan bang mga talata na sabi niya, higit sa lahat daw ay magtiwala at sumampalataya o sumampalataya? Ano? Ang sabi niya, tayo daw. Ba? Ibig sabihin, ini-encourage niya tayo. Samantalang wala po tayong mababasang sasampalataya tayo sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Wala pong ganong word. Kung meron mang mga talata, di basahin natin. Ang sabi ng salita ng Diyos, huwag dadagdagan, huwag babawasan. Ano po? O ngayon, basahin muna natin ngayon. Ito po'y warning sa bansang Israelita. Eh tayo pa kaya, hindi tayo Israelita. O alamin muna natin sa warning ng Panginoon sa mga Israelita. Ano ang sabi ng Panginoon Diyos sa mga Israelita? Ay ganito. Basahin natin sa aklat ng Deuteronomio sa sulat po ni Moises four one. Basahin natin.
Pagkatapos sinabi ni Moises sa mga Israelita, meaning ito ay binabalaan ang bansang Israelita. Kaya tandaan po natin, sa lumang tipan, may mga instruction ng mga Israelita na para gawin nila. Mamaya aalamin natin sa bagong tipan dahil doon tayo sakop sa bagong tipan. Aalamin muna natin dito sa lumang tipan sa panahon ng mga Israelita. Ulitin ko po. Pagkatapos sinabi ni Moises sa mga Israelita, pakinggan ninyo ang mga utos at tuntunin na ituturo ko sa inyo. Sundin ninyo ito para mabuhay kayo at makapanirahan sa lupaing ibinibigay sa inyo ng Panginoon, ang Diyos ng inyong mga ninuno. So meaning, ang sabi po dito, no, dito sa talata natin binasa, mayroong mga tuntunin na itinuturo ang Panginoon sa bansang Israelita. Tuloy pa natin sa verse two. Ang sabi ng Panginoong Diyos, huwag ninyong dadagdagan o babawasan ang mga utos na ibinigay ko sa inyo. Mula sa Panginoon na inyong Diyos, dapat niyo itong sundin. Meaning, bawal palang dagdagan ang mga salita ng Panginoon o bawasan. Ngayon, sa tinatanong ng ating mga nagko-comment sa ating channel, meron bang ganitong word na magtiwala o sumampalataya sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo? Ang sabi ng salita ng Diyos, huwag dadagdagan, huwag babawasan. Kaya wala pong ganitong salita ang nakasulat, sasampalataya tayo sa Ama at sa Anak. O magtitiwala tayo sa Ama at sa Anak. Basahin natin sa aklat ng Juan. Sa mga sulat ni Juan, basahin po natin. Ano po ang sinasabi ng kasulatan? Juan fourteen one, huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin man kayo sa akin. Meaning, dito, ang Panginoong Hesus ay nagsasalita. Ang sabi ni Jesus, sasampalataya tayo saan? Sa kanyang Ama. Yun po yung Dios Ama. At ang sabi pa rin niya, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Meaning, kay Jesucristo. So wala po naman diyan na dagdag ang kanyang paniniwala. Sasampalataya daw sa Dios Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Wala naman pong isinulat si Juan patungkol sa pananampalataya na three in one God. Nakita po ninyo? Kasi nga po, ang magdagdag at magbawas sa kanyang mga salita, ano bang mangyayari? Di ba't balikan natin? Mga Israelita na nagdagdag ng salita. Tingnan ninyo, sinong mga Israelita na nagdagdag? Yung ba'y may parusa? Di ba? Sabi dito, huwag ninyong dadagdagan o babawasan ang mga utos na ibinigay ko sa inyo mula sa Panginoon. Tandaan po natin, pag mula sa Panginoon, huwag nating dadagdagan at huwag nating babawasan. Dapat nating sundin yun. Ngayon, ano ang mangyayari kapag iyong dinagdagan at binawasan? Punta, punta tayo sa verse three.
Nakita ninyo ang ginawa ng Panginoon. Anong ginawa ng Panginoon? Sa Baal Peor, pinatay ng Panginoon na inyong Diyos ang mga kapwa ninyo Israelita na sumasamba kay Baal. Meaning, pinaparusahan ng Panginoong Diyos ang mga taong lalabag sa kanyang mga utos. Nakita po ninyo, eh how much more si Celso? Ang sinasabi ni Celso, magtiwala o sumampalataya daw. Saan? Sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Eh nakita po natin sa mga sulat ni Juan ay hindi po ganyan ang nakasulat. Ang nakasulat po ay ganito. Huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, meaning doon sa Ama. Sumampalataya rin naman kayo sa akin, which is sa ating Panginoong Hesus. Tapos wala naman idinagdag si Jesus sa kanyang mga salita. Bakit siya nagdadagdag? Ayan, ang mabigat na parusa. Ano ang mabigat na parusa sa mga taong nagdadagdag ng kanyang salita ay ito. Basahin po natin sa aklat po ng Pahayag twenty-two eighteen. Ito po ang nakasulat, ating basahin. Ako si Juan ay nagbibigay babala sa lahat ng nakakarinig sa mga pahayag ng Diyos sa aklat na ito. Meaning, tandaan po natin, lahat ng mababasa natin, pahayag yun ng Diyos na nasulat sa banal na kasulatan. Ang sabi pa dito, ang sinumang magdagdag sa mga nilalaman ng aklat na ito, idaragdag ng Diyos sa kanyang parusa ang mga salot na nakasulat dito. Meaning, may parusa ba yung mga tao nagdadagdag? Ba, siyempre, may parusa yon. Yan ang ating tatandaan. Ngayon, sa ating binasa, ang sabi dito, magdagdag, eh dinagdagan niya. Eh, ang tanong, bawal din ba magbawas? Kung itutuloy po natin sa verse nineteen, nariyan din po. At ang sinumang magbawas sa mga nilalaman ng aklat na ito, ay aalisin ng Diyos ng karapatang kumain sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. At mawawalan din siya ng karapatang makapasok sa banal na lungsod na nabanggit sa aklat na ito. O tingnan po ninyo. Kaya nga po, bawal magdagdag, bawal magbawas ng kanyang salita. Ang nagsulat si Juan, pero ang nagsasalita ang Panginoong Hesus, di ba? Muli natin basahin dito. Ang sabi dito sa ibang salin naman, dyan din po sa Juan fourteen one, sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo kanino? Sa Dios Ama. At magtiwala rin kayo kanino? Sa Panginoong Hesus. Yun lang po. Wala na pong idinagdag diyan ng ating Panginoong Hesus. At ngayon, i-verify ko lang itong una niyang sinabi ni Celso. Ano po? Basahin natin. Ang water baptism ay mahalaga din, ngunit mas upgraded yung bautismo sa ngalan ni Hesus Kristo o bautismo ng Espiritu. Ngayon, meron ba tayong mababasang upgraded patungkol sa bautismo?
Ngayon, dahil wala tayong mababasang upgraded, puntahan natin sa circular na meaning kasi hindi natin makikita yan sa banal na kasulatan. Normal natin kaisipan. Ngayon, basahin nga natin dito yung meaning o kahulugan ng uh, upgraded. Sinasabi dito po, no? Yung upgraded po ay adjective. Ano, para makita natin sa tamang pangungusap. Ang sabi dito, improve by the addition or replacement of components raised to higher standard. Ngayon, unawain po natin ano. Pag sinabing improve, maaring ito'y uh, pinagbuti, ano? Pinabuti by addition or replacement. Ibig sabihin, pag sinabing replacement, pinalitan. Tama po ba? Yan ang dapat nating malaman sa mga bagay na inyong uh, maling diwa. Na kung saan ang inyong mga diwa ay ganito. Uulitin ko po, ano, ang sabi mo, ang water baptism ay mahalaga din, ngunit mas upgraded. O, di ba? Ngayon, i-apply natin yung sinabi niyong upgraded. Pinabuti, pinalitan. O, di ba? Ibig sabihin, yung bautismo sa tubig, sinasabi niyong mahalaga, pero ang sinabi mo, mas upgraded yung bautismo sa pangalan ni Hesus Kristo. Meaning, hindi mo pala naiintindihan ang mga bagay na yan. Pag sinabing pinagbuti o replacement, may tatanggalin, may aalisin. Ngayon, bigyan pa kita ng unawa sa mga bagay na ito. Yung salitang upgrade, halimbawa, ito example ano, para maintindihan natin. Ang sabi dito, to move to the next higher category. Tatandaan po ninyo, no? Tatandaan niyo ito ang mga kahulugan ng upgrade. Paglilipat sa isang mas mataas na kategorya. Ano yon? Halimbawa, ganito po. Upgrade a passenger from tourist to business class. Parang ganito po yun, no? Alam naman natin yung economy class, iba yung business class. May ibang situation yan. Ngayon, para makita natin, ano? Meron akong ipapakita sa inyo na ganitong mga bagay para maintindihan natin. Pansinin natin itong uh, picture na ito, di ba? Pag sinabing economy class o tourist class, magkakasama o magkakadikit, di ba? Ngayon, ano ang kaibahan naman ng uh, business class? O ito po, ipapakita ko rin sa inyo. Nag-iisa. Nakita po niyo? Nag-iisa doon sa isang cabin. O ito pa isa, pakita ko rin po sa inyo. Kung mapapansin natin, ano, iba yung business class doon sa economy class.
Ganon din po sa ating inuunawa dito sa mga bagay na ito. Iba ang kategory doon sa pangmaramihan na kung saan doon sa singular. Sapagkat si Kristo, siya lang ang pwedeng magbautismo sa Espiritu Santo, walang iba. Nakita po ninyo? Ikaw na rin ang nagsabi na mga bagay na yan. Yung salitang upgrade ay di naiintindihan mo na. Kaya kaibigan, bago ka magsalita, unawain mo mga bagay-bagay na yan. Kaya tayo nagbabasa ng kasulatan para maintindihan natin. May mga bagay na literal at spiritual para maintindihan natin. Kaya ang Panginoon Jesucristo gumagamit ng talinghaga, maintindihan natin sa literal going to spiritual. Di ba? Ngayon, naunawaan mo ba yan? Ang mga bagay na yan? Kaya kaibigan, marami pa sana tayong isasagutin dito sa mga pinagsasabi mo. Pero hanggang dito lang muna na kailangan nating malaman yung mga bagay na tinatanong po ninyo. Kasi po napakalawak sa pag-aaral yung salitang bautismo. Ano po? Kaya ang kailangan natin, yung bautismo ng ating Panginoon Jesucristo. At ngayon, hanggang dito lang po muna. Kung kayo po'y naliwanagan sa ating uh, pagpapaliwanag at doon sa mga tanong ninyo na namamali sa diwa, doon sa mga nakaunawa, please subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagdakila. Sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli, Amen.